Diretsahang inamin ng kapamilya actress at social media star na si Ivana Alawi na kailanman ay hindi umano siya naging homewrecker o nanira ng pamilya. Sa kanyang latest vlog kasama ang kanyang ina at kapatid na si Hash Alawi at bunsong kapatid na si Mona, dito nga diretsahang sinabi ni Ivana na hindi umano siya pinalaki upang manira ng pamilya. Dagdag pa niya, "I respect families kasi kami nga broken family. Ano to, tapos maninira ako ng family." Nabanggit rin ni Ivana na isa umano siyang private person sa kabila ng kanyang pagiging sikat na personalidad. Aniya, "I don't really show everything. I keep some stuff private." Nitong nakaraang buwan lang nang umingay ang pangalan ni Ivana matapos masangkot ang pangalan sa ipinasang complaint affidavit ni Dominic Nikki Benitez sa isinampa niyang reklamong laban sa kanyang asawang si Congressman Albee Benitez sa Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Naglabas naman ng official statement ang producer-politician sa pamamagitan ng kanyang mga legal counsel at pinabulaanan ang lahat ng alegasyon ng kanyang asawa.